Ang automated fare collection system na pilot natin ngayon, o pinapilot natin, isang carousel muna sa M R T three line. Sa lahat ng stations, no? Lahat ng stations meron na ng ganito. Tatanggap siya ng iba't ibang paraan ng pagbayad.
Matapos ang limang buwang pagsasaayos ng sistema, kaninang umaga ay inumpisahan na ng Department of Transportation ang pilot testing ng cashless payment sa mga istasyon ng M R T Line three. Ayon kay Transportation Secretary Vince Dizon, sa ngayon ay sinisikap nila na pati ang iba pang linya ng tren ay malagyan na rin ng ganitong sistema.
Lahat ng station sa M R T three meron na. Pero pilot, kasi ang goal natin dito, lahat na ng turnstile ganito. Lahat na, hindi lang isa. At lahat na rin ng linya ng L R T one at L R T two, meron na rin ganitong sistema. Sunod-sunod na yan, no? As, ano, bigyan nyo lang kami ng konting, ah, panahon para tuloy-tuloy tayo.
Tiniyak naman ng D O T R na ligtas ang impormasyon at wala ring additional charges na sisingilin sa mga pasaherong gagamit nito.
Yung sistema, kung ano ang ikakaltas sa GCash nyo, sa credit card nyo, sa debit card nyo, pareho lang kung bumili kayo ng single journey ticket or ginamit nyo yung beep card nyo. Walang dagdag dito.
Ang inadapt po namin yung standard sa global system, no, na pagpasok mo, itatabi na po namin yung twenty-eight pesos ninyo, which is the highest rate, no, sa M R T. And then pag tap out nyo, babalik na po yung sukli nyo. So ang macha-charge lang po is the amount, kung, kung ano yung distance kung, kung saan ka bumaba.
Kabumaba. Para magamit itong cashless payment dito sa M R T station, gamit ang GCash ay maaari mong hanapin itong bagong commute icon. At pag pinindot mo ito ay magge-generate ito ng Q R code na pwede mong itap sa mga fast lane tulad nito. Tandaan, pwede mong i-screenshot o i-download itong Q R code na ito dahil ito rin yung gagamitin mo paglabas sa mga M R T station. Kabilang sa mga sumubok sa bagong sistema ay sina Rhea Gadil at Fitz Palomar. Para sa kanila, bukod sa makakaiwas na sila sa mahabang pila, ay malaki ang tulong nito lalo na ngayong karamihan ng transaksyon ay cashless na.
It's actually really convenience for us po, lalo na lagi kami nagta-travel from work to house, mga ganun po. Alam naman po natin na crowded when it comes po sa mga M R T like this. Mahirap po talaga kung wala kang card or cardless if ever. Pag may card po kasi to, easy to access kasi talaga kahit saan. Lalo na ngayon po, we have our technology, high technology na tayo ngayon.
Before po, napakahaba po talaga ng pila, most especially po during rush hours po. And now po, as a student po, very thankful po na meron na po tayong bagong option po ng card payment po na mas magpapabilis po ng ating pag-travel po.
Samantala, kasabay naman ng pilot testing ng cashless payment, inanunsyo ni Department of Information and Communications Technology Secretary Henry Aguda na simula ngayong araw ay magagamit na rin ng publiko ang libreng Wi-Fi sa lahat ng istasyon ng M R T three.
thirteen station na tayo, no, boss? thirteen. Inayos namin yung wiring. thirteen. Tapos, eto, Sec Vince, eto, nag-usap lang kami ni G M ngayon. Pati sa loob ng bagon, eventually, tinatrabaho na po natin yan.
Ang kailangan lang naman, lakihan yung bandwidth, which is yun na yung ginawa ng, ng D I C T. Pero syempre, pagka madaming madami sabay-sabay, hindi natin maiiwasan na babagal yan. So, pipilitin natin dagdagan pa ng dagdagan yung bandwidth.
Benedict Samson, U N T V News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan.